Kaysa doon sa prito lang, no?
Mm.
Acid.
Dating dinudumog at pinipilahan sa kahabaan ng Diokno Boulevard, ngunit sa kasamaang palad sila ay napaalis at ngayon ay muling nagbabalik. Eto nga ang Engkanto Pares na located na ngayon dito sa kahabaan ng F B Harrison, Pasay City, corner Arnaiz Avenue, lagpas lang ng Pasay Sports Complex. At katapat lang sila ng Shell. Hindi ka maliligaw dahil pag nakita mo na ang umuusok na to ay siguradong sila na yon. Kaya kung namimiss nyong matikman ulit ang pares sa may smoky flavor, dayuhin nyo na.
Yo, what's up guys? So ngayon nandito na naman tayo sa may Pasay City. So, yung matagal nating hinahanap na Engkanto Pares, natagpuan na natin. So nandito sila sa may Harrison, sa may Pasay. Halos lagpas lang sila ng complex, tapos katapat na itong Shell. So yun, nakita natin sila.
Yeah.
Dating pinipilahan to mga kuys, doon sa may tapat ni Diwata. Napaalis sila, pero ngayon pinipilahan ulit. So ito si Ate Juliet, katabi natin. Si Juliet, kamusta?
Hello po.
Yan. Yan. Ate, kamusta naman yung ano nyo ngayon, te?
Okay pa rin po, lumalaban pa rin po tayo.
Yung sitwasyon nung bago mong pwesto?
Ah, sa ngayon po, kahit maliit, ah, nag-click po ulit dahil kay Kapo Trip po. Maraming maraming salamat. Ayun na naman po, nagbalikan na naman sila.
Yon, shoutout ka po, Trip. Salamat. Kasi ngayon, pinipilahan na si Ate Juliet. So ngayon, Ate Juliet, ah, uh, medyo dumami na yung mga ano, kumakain. Marami na. Halos ano na ulit, bumabalik na sa dati.
Ako po.
Full house na.
Mm, opo.
Oo, oh, napaka ano na. So ano masasabi mo kay Jepoy tsaka kay Kapo Trip?
Ah, walang iba kundi, lagi ko sinasabi sa kanila, maraming maraming salamat. At isa pa, sabi ko, bigyan kayo ng malakas na pangangatawan araw-araw para hindi lang po ako yung matutulungan ninyo, mas marami pa pong iba.
Yon. Si Juliet, order kami ng isa ulit kasi nag-crave na naman kami dyan.
Sige po.
So na-miss namin yung ano mo, yung Pares Overload, lalo na yung pagka-smoky flavor.
Pares overload.
So titignan natin mga kuys kung nagbago yung lasa o consistent pa rin talaga. Sheesh! So ito na nga guys, ito na yung in-order natin. So titikman ulit natin yung Pares Overload ni Ate Juliet. So ito nga, talagang na-miss ko to. Kasi nung una ko natikman to, talagang yung pagka-smoky flavor, yun talaga yung nagdala. Kahit wala pa siyang condiments, talagang napaka-solid. Tapos yung mga ginagamit dito na sahog ni Ate Juliet, eh niya, yung pinaka-special niya dito na hinahalo talaga, na talaga nagpapalasa ng pagka-smoky nito, yung batok ng baboy. Ayan mga kuys. So yung pinakita nga namin kanina sa video na iniihaw, yun yun.
Kaysa doon sa prito lang, no?
Yan, kita nyo naman. Oh, napaka-solid. Tikman natin kung may nagbago ba sa lasa o wala. Ah, grabe. Namiss ko to, tol. Yung lasa niya talaga ganun pa rin. Smoky flavor pa rin. Mm. Solid. Try naman natin sa rice. Grabe, ito na talaga.
Bumili pa ba ng ano?
Ito talaga yung pinaka na-miss ko. Kung sa pares, ito talaga. Mm.
Grabe. Wala talagang pinagbago. Yung sabaw, consistent, yun pa rin talaga yung lasa. Yung pagka-smoky flavor nung ano, nung pork ay napaka-solid, talagang ando doon pa rin. Kung ano yung natikman nyo nung unang pwesto nila sa may Diokno Boulevard, ngayon, ganun na ganun pa rin. Tapos guys, yung presyo nito, walang pinagbago. For only one hundred pesos, only sabaw, only rice, at syempre yung soft drink sila Ate Juliet yan. Kaya sa mga gustong dumayo rito na na-miss yung Engkanto Pares ni Ate Juliet, so dito lang sila sa may, sa may kahabaan ng Harrison. Lagpas lang sila ng Pasay Complex, tapat ng Shell. Kaya ano pang hinihintay nyo, dayo nyo na. So paano, hanggang dito na lang, pupudrip na kami. Bye-bye.
Sir, kamusta sir yung pagkain natin Juliet dito?
Sarap, masarap. Gaya pa rin ng dati.
Okay naman, boss.
Buti nalipat na dito, malapit sa amin.
Hindi na madaling, ah, hindi na mahirap.
Yun, sir. Sir, ano to sir?
Oo.
Ah, clothing namin, boss. Kali to Kalye. Beyond Culture.
Ay, may clothing line kayo, may, may Facebook page kayo?
Opo. Ah, search nyo lang po, Kali to Kalye Beyond Culture sa page.
Yun guys, oh. Mamaya check ko yan. Baka, oh, baka makapasyal tayo dyan.
Salamat. Shoutout Kalito Kalye.
Thank you po.
Thank you.
Thank you, boss.